Okay guys, uh, meron tayo rito ng uh, Ford Everest uh, two thousand ten model. Yan. Bali guys, ang problema nito, uh, power window problem. Yan, ito guys, uh, driver side. Bali, kinalas na namin guys. Yan, ito. Ang problema nito guys, uh, kapag uh, tinataas ng may-ari, uh, umi-stop na sa gitna. Tapos uh, kumakalampag na guys. Yan. Ito guys, meron na akong video nito. So uh, ito, uh, gagawa uli ako ng video para sa mga hindi pa nakakapanood ng mga video ko ng una. Yan. Bali, driver side to guys, sa uh, power window problem. Bali, uh, hanggang dito lang siya guys sa kalahati. Yan, hindi na siya umaabot sa taas. Kaya ang ginagawa ng may-ari, uh, tinutulungan niya na lang. Yan, Ford Everest. Bali ito guys, sasakit ng mga Ford Everest to, mga driver side. Kasi ito nga laging ginagamit. Yan, bali ito guys yung may-ari, ah, si Sir, ah, galing pa ng Antipolo City. Yan, dumayo sa shop natin para ipagawa itong uh, sasakyan niya. Sir, baka meron kang babatiin bago natin uh, ipakita sa viewers natin.
Hindi, okay lang.
Yan, si Sir, uh, dumayo sa shop natin para ipaayos itong uh, uh, power window. Yan, tapos siyempre may pababatiin pa tayo. Sir, shout out!
Oh, shout out mga ano, mga G.N.Paladin.
<laughs> Yan si Sir, ah, ito may shop to na uh, sa mga rapper ng sasakyan.
Wow, wala na extra, na extra.
Yan. Sir, batiin mo yan ano mo, yung, yung negosyo mo.
Oh, Adis, welcome po kayo sa mga ano, Adis Auto Technica. Dito may halang, saka sa Cabuyao.
Yan, ito si Sir ang may-ari. <laughs> Sir, sa Cabuyao meron ka sir, no?
Oh, meron, meron sa Cabuyao.
Tapos sa Halang meron din si Sir, yan. Ito si Sir, ah, sikat yan dito sa Biñan.
Ako, ah,
Yan, Adis Auto Technica. Ah, si Sir ang mga gumagawa ng mga bushing ng mga sasakyan. Kung meron kayong mga kalampag sa mga sasakyan nyo guys, yan, dalhin nyo lang sa Adis Auto Technica.
thank you.
Yan, sir, maraming salamat sa iyo. Yan, ito si Sir, yan. Bale ito guys, papakita ko sa inyo. Yan.
Mapapanood ko ah. Kaya manood kayo eh.
Ito guys ang nagiging problema. Tek, awang. Yan, bali ito guys yung ano niya, uh, regulator. So ito guys, bungi. Yan, nabungi siya sa kalahati. Kaya ganun guys, ah, hindi na siya tumataas. Yan, ito guys, okay pa to. Pero ito guys, ah, kapag nagpalit ako nito, ah, papalitan na natin guys ng buo.
Negosyo, hindi pwede mahihain.
Yan, ito guys ang gagawin natin. Bali ito guys, sa surplus to.
Kayo sir, anong negosyo niyo sir?
Ang gagawin ko dito guys, kukunin ko tong ipin na to. Yan, tatabasin natin.
Tindahan.
Tapos, uh, ililipat natin dito.
Parehas tayo ng makina eh.
Yan, ililipat natin dito.
Modelo lang ito sa iyo.
Ngayon guys, ah, ganito yan. Ah, kapag gagawa kayo ng ganito, dito meron siyang uh, ipin. Yung last na ipin.
two thousand
Ito guys, ah, Ito malaki ang pagkakaipin niya. Ibig sabihin guys, ito yung uh, stopper. Yan, bali stopper yan guys. Kapag walang ganyan guys, uh, kapag sinagad nyo ng pababa, malalaglag yan guys. Malalaglag. Bali ito guys, stopper to. Yan. Kaya ang gagawin nyo dyan guys, uh, gagayahin nyo to. Kung anong forma nito, kailangan nandito rin siya sa kabila. Huwag nyo ilalagay rito guys sa kabila. Kasi kapag binaba nyo nga yung motor guys, ng sagad, malalaglag yan guys. Hindi nyo na maitataas ang salamin. Yan. Katulad nito guys, ganito kabilaan. Yan. Kasi ito guys, mahaba to. Walang problema yan. Ito kasi guys, saktuhan lang to. Saktuhan lang siya sa pagtaas at saka pagbaba. Yan. Tapos ito guys, sasabihin ko sa inyo. Ah, kailangan sukat na sukat. Itong mga ipin na to, kailangan na naka-level siya rito. Yan, kita rek. Hmm. Yan. Wag na wag siyang uh, tataas guys. Kasi tutukod yan guys. Yan, mahihirapan ng motor guys. Kailangan, ito, yan, nandito siya sa may guhit. Yan, kabilaan yan guys. Yan, nasa guhit siya. Yan, hindi siya pwedeng bumaba, hindi siya pwedeng tumaas. Yan, kasi kapag bumaba naman guys, ah, hindi siya kakain sa ipin. Yan, dito guys. Kapag masyadong mababa ang ipin, hindi siya aabot. Masisira to guys. Yung ipin ng uh, power window motor. Yan. Ngayon guys, ang gagawin ko rito, ah, tatabasin ko na to. Yan. Tapos, ah, ililipat natin dito. Yan. Hindi ko na masyado guys ipapakita kung paano yung gagawin, ah, kasi nga ah, medyo hahaba ang video natin. Ang importante naman guys, ah, ipapakita ko lang sa inyo guys na kung paano ko yan ah, mapapagana tong regulator na to. Ito guys, meron namang nabibili nito sa online. Yan. Kaya lang ha, syempre, mas masigurado tayo guys na magpalit na lang tayo ng ipin. Kasi hindi naman natin nila lahat guys yung mga nabibili sa online, talagang mas ninipis ang bakal. Yan, replacement talaga guys, ninipis ang bakal kaya masisira ka agad. Yan, kaya ang gagawin natin, dito na tayo guys sa surplus, talagang makapal ang ipin. Yan, napakatibay yan guys. Yan, bali, pakita ko lang sa inyo guys mamaya kapag uh, naiporma ko na rito. Yan, dito guys, mapakita ko sa inyo.
A few moments later.
So ito na guys, ah, okay na yung ating uh, pinalitang ipin. Yan, ito guys, kitang-kita naman. Yan, maayos yung uh, nilagay nating uh, ipin. Yan, ito guys yung uh, pinagpalitan. Yan, wala na talaga guys, bungin-bungi na. Yan, ito guys yung uh, kinuha na nating uh, regulator. Yan. Bali ito guys, uh, magagamit ko pa rin to guys. Yan, nagagamit ko pa yung mga ibang uh, pyesa nito, tulad nito, pang papalit kami ng uh, itong uh, roller. Yan, magagamit ko pa yan. Kaya ito guys, ah, hindi ko pinapatimbang yan. Yan, ito guys yung uh, motor niya. Yan, okay na rin. Uh, pinalitan ko rin guys ng ano, ng ipin. Kasi kinain siya. Yan, kinain siya ng uh, regulator. Yan. Ngayon, uh, kumuha ko sa mga pinagpalitan ko motor. Yan, nilipat ko rito. Yan. Yan, okay na guys. Yan, ang bali ito guys, ang pag-spot nito, uh, spot-spot lang. Yan, kung kayo nagdi-D I Y, uh, huwag niyo uh, full weld. Kasi kapag pinull weld nyo yan, uh, bebengkong yan guys. Uh, bebengkong yung uh, ipin yan. Kailangan guys, uh, spot-spot lang. Pero kailangan kabilaan. Yan. Ito guys, uh, parang uh, inapakang uh, alupihan. Yan. Tingnan nyo naman guys ang pagkakahinang ko. Yan. Bali ang gagawin namin guys, uh, ikakabit ko na to. Yan, kakabit ko na yung uh, motor na ito. Yan, tapos ha, uh, isasalpak na namin. Uh, pakita ko na lang sa inyo guys mamaya kapag tetestingin na namin. So ito na guys, uh, naikabit na natin yung uh, regulator. Yan, bali, ito lang naman guys ang tatanggalin, tatanggalin nyo rito. Bali ito, itong dalawa na to. Tapos yung uh, sa holder ng motor, ito guys, apat. one, two, three, four. Yan. Tapos ito guys yung socket niya, uh, bubunutin nyo lang to. Bali ito kasi guys, ah, hindi ko sana to bibidyohan, kaya lang uh, binidyohan ko na rin para dagdag kaalaman na rin sa mga manonood sa akin. Yan. Hawakan mo, Ryan. Tapos ito guys yung uh, switch niya. Tetestingin na natin. Yan, start natin. Yan. Tapos ito guys, uh, ang gagawin nyo. Yan. Kapag gagawin nyo guys, ito uh, may butas to rito sa ilalim. Yan. Bali, ibababa nyo lang guys. Yan, para makita, makita nyo to. Itong uh, tornilyo na to. Kabilaan yan guys. Yan, bali dalawa. Yan, para matanggal nyo itong uh, regulator. Kasi kapag uh, hindi nyo tinanggal to guys, yan, uh, hindi nyo matatanggal tong uh, regulator na to kasi nga nakakapit yung uh, salamin natin. Yan, bali tetestingin na natin guys.
Yan. Bali, ang automatic nito guys, sa pababa lang. Yung pataas wala. Yan, wala na siyang uh, kumakalampag. Yan, okay na guys. Sige Ryan, taas mo. Baba. Okay. Bali, ito guys yung may-ari. Sir, okay na sir.
Okay, shout out.
Uh, shoutout ka sir.
Shout out sa misis ko, saka sa mga anak ko.
Yan, si sir, uh, galing pa ng Antipolo City.
Andito, oh. Ah, Antipolo, dumayo pa ako sa Biñan para pagawa kay Boss Bert.
<laughs> Sir, saan kayo sa Antipolo?
Sa may uh, San Isidro, Barangay San Isidro.
Ah, baka meron kang babatiin, mga kainuman mo sir.
Ah, ano, hindi, daw uminom eh.
<laughs> Yan, oh, si sir.
Binabati ko mga kaibigan ko. Ah,
Sir, maraming salamat po sa inyo.
ah.
Yan, uh, ingat po sa pag-uwi.
Ah.
Yan. Si sir, uh, galing pa ng Antipolo City.
Okay, oo.
Uh, napa napanood niya yung video natin na ganito, yung uh, may problema sa power window regulator, kaya si sir uh, napunta rito sa Biñan, Laguna. So ito guys, uh, okay na, problem solved. Yan, okay na, uh, nagawa na natin. Tapos ito guys, uh, kukuberan ko na lang to, iaayos na natin. Yan, uh, tapos yan si sir, uh, uuwi na si sir. Sir, maraming salamat po sa inyo. Ingat po sa pag-uwi.
Thank you rin, thank you rin. Oo, oo, okay.
Yan, sir, thank you po. Yan, so yan guys, uh, sana may natutunan kayo sa share kong bagong video. Maraming salamat.